Pinagpalang araw mga kap, muli po inyong lingkod General Orion. Andito tayo ngayon sa bubong, ah, maglilinis tayo ng ah, solar panel. Sabayan na natin yung ulan. Tara, samahan nyo ako. Ayan, at medyo madilim na nga. Time check for ten. Ah, sabayan na natin ang punas to ng yung panel natin, ng tanggalin natin ng mga alikabok. So, mas makakapit, makakatipid tayo dito sa tubig. Ayun lang, ah, nakatsinelas ako, nagdumi tuloy dito. Nagtanggal na tayo at nagpaa na lang tayo mga kap. Ayun, dumating ka rin. Sabayan na natin ang ligo.
Yan mga. Mm.
Ah, marami tayong alam, maligo lang, hindi. <laughs> Kaya sasakato para na natin ngayon mga kap.
<laughs> Ayan mga kap, dito po tayo sa ating rooftop. Ito na.
Ang tanong mga kap, umuulan na, ba't pa nililinis? Kasi nga, ah, yung alikabok, ah, tinatanggal natin yung alikabok. So, sabayan na natin. So, yun, malamig. Kailang yan. Mahalaga malinis. Minsan lang to. Ah, ganun ang ginagawa ko, sinasabayan ko na sila ng ano, ng paglilinis para mas makatipid. Ah, kaya ganun kami dito, ah, pinag-aaralan namin kung paano namin iduduktong-duktong ang bawat isa. Katulad dito, umulan, so sasabayan na natin siya ng linis para makatipid. Uh, ginagawa natin ngayon mga kap. Kasi minsan mga kap, ah, natataian to ng mga kalapate o ng iba-ibang ibon. Kaya ayun na rin yung isang magandang paraan yung punasan natin habang umuulan. Nag-harvest ba to kahit umuulan? Ah, meron mga kap, kaso maliit na porsyento na. Maliit lang yung harvest niya. Kaya pag ganito umuulan, mas maganda kung mas marami yung panel mo kahit papano. Ah, makaka-harvest ka pa, nakakapag-charge ka pa kahit papano, kahit konti. Kaya mga kap, ang ginagawa ko pag ganitong tag-ulan, nag-iipon ako ng storage ng power katulad ng baterya at nagdadagdag ako, nagdadagdag ako ng panel. So ang plano ko, magdagdag ako ng apat na piraso ng uh, five hundred fifty watts na solar panel at saka plano ko mag-upgrade ng forty-eight volts na baterya.
Tiri.
Kadalasan mga kap, ang tanong sa akin magkano daw yung solar panel. Ang five hundred fifty watts na solar panel dati kulang-kulang ten thousand. Pero ngayon dahil sa dami na nga ng solar panel, ah, four thousand five hundred ang isang piraso ng five hundred fifty watts na solar panel. Ah, may bago ngayon na solar panel, ito yung tinatawag na bifacial, kumbaga parang kabilaan para siya nag-harvest ng energy. Ah, minsan ang tanong nila mga kap, kung yan ba solar panel, kaya ba niya yung aircon, kaya niya ba yung ref, kaya niya ba yung electric fan? Ang masasabi ko mga kap, ang nakakaya dun yung inverter. Ah, depende sa watts ng inverter mo at yung watts ng load ng gagamitin mo doon. So, etong, ah, solar panel, siya lang yung nag-charge dun sa baterya natin para magkaroon ng energy. So, si battery na twelve volts or twenty-four volts or forty-eight volts, ah, ang trabaho ni inverter, i-convert niya lang yun as two twenty volts. Yun, kung nagtatanong kayo kung kaya ba to ng ganito, kaya ba niya ng ganon, so, ang masasagot ko nga ulit is depende sa ilo-load mo. So yun mga kabali, patapos na tayo ngayon at hindi na masyado lumakas yung ulan. Kahit papano, eh, nakapaglinis tayo. Yun. Ah, punasan na rin natin tong ano natin, ah, Starlink or, ah, yung internet na ginagamit natin para kahit papano yung sa alikabok niya, eh, matanggal, mabawasan yung nakaharang. Ah, maraming salamat nga pala mga kaps sa pagsama sa akin dito sa bubong at sa paglilinis at pakikinig. So maraming salamat din nga pala kay Lady at kinuhanan tayo ng video. Ayan. Ah, masarap dito, hintayin na lang natin yung ulan mga kap. Ito yung view namin. Ayun oh, mga dilaw na ang ating mga bunga. Ayan, wow. Muli po ang inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Natos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa mga aming mga video at live. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampu na inyong mga pamilya, na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanyang mga gusto at mga kailingan.
Salita at gawa.
Muli po, maraming maraming salamat. God bless.